Hello guys, ito po ipa-flex ko sa inyo. Ito, importante po ito. Ito po yung sinasabi nilang freezer. At yung freezer na yan ay marami pong na-aksidente dyan, no? So kung makikita nyo, lalo na sa mga diser na nag-i-stock sa freezer, at ito po. Ito po yung handle niya. So pagbukas mo, ganyan lang, no? Hilahin mo lang ito. Ito, hilahin mo lang. Ngayon, ito po, bago ka pumasok ay i-off mo po yung freezer. Yan ang freezer po. No, compressor, i-off mo para hindi po siya malamig masyado. At ito na. Ito po yung exit. Ito makikita nyo. Mayroong bilog. Ngayon, yan. Yan, pag nagsasarado po yan, yan, tapos wala po yung ilaw at aksidente po ang mangyayari. At yan po, ang gagawin lang po nyo ay pag ganyan lang po, no? Pag ganyan, kung di nyo alam, itulak nyo ang isang pinto, no? Or hanapin nyo, tandaan nyo itong exit na ito, itong exit, no? Yung exit na yan. Ipupush nyo lang po ito, or kahit iganon mo, or ganyan, o kung di mo alam, halimbawa, walang ilaw at blackout, no? Pwede rin po na yung katawan nyo iganon. At yung pagdating dito, malalaman mo na itong bukol niya, no? Yung bukol, no? I-press lang po nyo to. Ito. Pipindot na lang po nyo to at ito po ay magbubukas na. Yan po. Yan. Oh, mabubukas po yan. Yan po doon sa mga baguhan, lalo na sa mga diser. Yan po, paalala po, dinidemo ko sa inyo. Yan po, mayroon po tayong mga stock. Yan, mga stock po yan. Ayan, ito po yung compressor, no? So, guys, take care po sa mga ganyang sitwasyon, lalo na sa mga diser, yung mga nag-i-stock at baguhan po sa ating trabaho na nag-i-stock po. Yan po. Yan po yung notice. Yan. At ito po ang kanyang temperature lagi. Okay. So, yan lang po guys. Maraming salamat.